Sa gitnang rehiyon ng Luzon ay matatagpuan ang kasalukuyang isa sa bagong ginagawang expressway na magdudugtong sa lalawigan ng Tarlac at Nueva Ecija. Ito ay 4-lane road na may habang 66 km mula sa bayan ng La Paz, Tarlac hanggang sa kabilang dulo na ito na San Jose City sa Nueva Ecija. Ang proyektong ito ay nahahati sa dalawang bahagi, ang Phase 1 na may habang 30 km na magsisimula sa SCTEX sa Tarlac City hanggang sa Cabanatuan City. Ang Phase 2 naman ay may habang 35 km mula Cabanatuan City hanggang sa San Jose City sa Nueva Ecija. Ang groundbreaking sa nasabing proyekto ay noong September 2017 at hudyat na rin ito sa pagsisimula ng construction. Ang pagbubukas sa kauna-unahang 18 kilometers ay napasinayaan noong July 2021 ni dating Pangulong Duterte. Maganda man ang layunin ng proyektong ito ngunit meron din namang umaalma dahil sa kulang ang binayad sa kanila. Isa ang kanyang lupain na nadaanan sa paggawa ng expressway at dahil hindi pa kumpleto ang binayad sa kanya ay nagdesisyon na lang na barikadahan ang bahagi ng expressway para daw hindi mapakinabangan ng motorista. Ngayong araw ay sisilipin natin ang estado sa paggawa ng CLLEX at alamin ang hinanaing ng mga magsasakang naapektuhan sa paggawa ng expressway na ito.
Para kami mapansin dahil binigyan na sa amin 50%. Mag-aanim na taon na. May masyado na kaming kawawa rito. Masyado sakripisyo na namin dito. Pero hindi kami aalis dito hanggat di bayad dito. Tuloy yung pagbabantay namin din eh. Kung maaari, ayaw namin paraanan talaga.
Hi guys, good morning! Pupunta tayo ngayon ng Central Luzon Link Expressway at ating sisilipin kung ano na nga bang estado ng paggawa ng expressway na ito. Ang CLLEX o Central Luzon Link Expressway magdudugtong mula dito sa Tarlac hanggang sa Nueva Ecija. Particularly mula dito sa La Paz, Tarlac hanggang sa San Jose City sa Nueva Ecija. Pero sa ngayon kasi ang nagagawa pa lang nila ay mula dito sa La Paz, Tarlac papunta doon sa Cabanatuan City. Nung last na silip ko dyan ay merong ginagawang isang tulay na lang. At titignan natin ngayon kung tapos na nga ba nilang gawin yung tulay na yon. At silipin din natin kung pwede na nga bang daanan mula Tarlac City hanggang sa Cabanatuan at least. Kung mapapansin nyo, pumasok tayo dito sa SCTEX, ano? Kasi meron din pong daan dito, papasok papunta dyan, CLLEX. Ayan o, CLLEX exit 500 meters. Ayan, so gusto ko lang din ipakita sa inyo kung halimbawa galing kayo ng norte, galing kayo ng La Union halimbawa. Eh kung gusto nyo mag-exit dito sa may Central Luzon Link Expressway, yung tulay na yan, ay pwede po kayong pumasok dito. Pwede kayong mag-exit. Exit slash entry. <laughs> Exit siya ng SCTEX at saka entry siya ng CLLEX. Ayan.
Punta lang tayo sa taas. Yan, kung mapapansin nyo rito, medyo masukal pa siya. I mean, masukal talaga siya. Dahil nga, hindi pa talaga officially open. Pero nadadaanan na po ito ng mga motorista. At least, nung last na silip ko, hanggang Aliaga lang yung pwedeng daanan. Dahil nga, merong isang tulay na ginagawa doon sa Cabanatuan side naman yun. Kung itong daan lang na to ang pag-uusapan, ay tapos na po ito hanggang Aliaga. Toll free, wala pa po siyang toll gate na naka-install dyan sa daan. Kaya libre pa pong pumasok dito at dumaan. Kung mapapansin nyo, ayun yung entry naman kapag galing kayo ng south. Yun po papunta dun. Pag galing kayo ng NLEX, ayan halimbawa. Eto naman sa pinasukan natin, entry naman yan pag galing kayo ng norte. Kung mapapansin nyo itong sasakyan na to, mag-e-exit siya doon and at the same time, papasok din siya sa SCTEX. Konektadong expressway na to mga brother. So parang yung NLEX naman, kukonekta siya sa SCTEX doon. Parang ganun lang yan sa may Clark, Pampanga. Parang ganun din ang style nito. Ayun, meron mag-exit oh. Galing sa norte yan. Papasok dito kung saan tayo pumasok kanina. Papunta naman siya doon sa Nueva Ecija. Alright, so may bagyo kasi ngayon. Buti naman at humupa na yung hangin. Actually, binalikan ko lang to ngayong araw dahil kahapon ay sobrang lakas ng hangin dito mga brother. Hapon tayo kasi pumunta. Ngayon umaga, alas 9 ng umaga. Pero gaya ng in-expect ko, makulimlim dahil nga may bagyong Jenny. At makita nyo rin siyempre yung quality ng daan mamaya dahil papasadahan natin yan hanggang Cabanatuan. Kasi sabi sa akin, meron daw barikada yung daan. Nilagyan daw nila ng barikada para hindi makadaan yung mga motorista. So sabi sa akin eh, meron daw maliit na pasukan papunta dun sa Aliaga to Cabanatuan side. Tara, pasadahan ko lang to. Tignan nyo na lang yung quality ng daan. Pero initially, gaya ng nasabi ko sa inyo, dyan pa lang pagpasok na pagpasok pa lang natin ay napakatatangkad na yung talahib <laughs> sa daan.
At ito yung service road. Tarlac City to La Paz Road po yan. Naabutan ko pa to dati nung konting-konti pa lang yung dumadaan dito. As in bilang na bilang mo ngayon, napakadami ng dumadaan mga brother. Ayun, exit naman, pababa sa service road pag galing kayo dito sa Nueva Ecija. So bagalan ko lang yung takbo. 2 lanes po ito. So 4 lanes yan, magkabilaan. Kompleto na rin. Meron ng barrier sa gitna. Sa gilid din meron at saka road markings meron na. Oh, mabanggit ko lang din. Itong part na to ng daan ay merong hump. Ayan po, humps actually yan, magkasunod dito at saka dun sa kabila pa. So mag-ingat kayo dito, lalo na yung nakamotor, yung mga pang-racing na motor. Lilipad kayo dito pag mabilis kayo. Ayan. Mataas-taas din yan. Mga naka-sports bike dyan, <laughs> mag-ingat. Dito rin sa may unahan. Ayan, medyo mas malala yata to. Mas maliit siya pero mas matangkad. Ito. Talbog kayo dito kapag nadaanan nyo yan. Dito sa expressway nito, wala akong napansin na lay-by mga brother. Wala akong napansin lay-by. Ang ganda ng kapaligiran, di ba? Ang ganda ng blend ng colors mga brother. Dahil itong mga tinanim na mga palay na to, malapit ng anihin yan, kaya kulay yellow na. Halos. Yellowish green. Ang ganda. At ako nga pala, yung matangkad na bundok na yun, yung natatakpan ng ulap. Ewan kung kita nyo sa camera, pero yan po yung Mount Arayat. The majestic and dormant volcano of Pampanga, Mount Arayat. So, dalawang magkalapit na bulkan banda dyan, eh, no? Arayat at saka Pinatubo. Tatangkad, oh. Sari-sari rin yung mga tanim na nandito sa gilid ng kalsada. Oh, may flowering plants pa. <laughs> Merong ipil-ipil at saka talahib. Ang tinatapos na lang dito sa phase 1, I think yung mga rampa, yung mga exit at saka entry point dyan. Sa bandang Zaragoza at saka Aliaga rin ata.
Oh, nangyari dyan? Siguro may nabangga dyan. Warak. Seryoso, may makakadisgrasya pa dito. Isang straight na lang na daan to eh. May didisgrasya pa. Di ba? Ayan, ang dami nang dumadaan mga brother. Pandemic, last na kinover ko to. Nung time na yon ay napakakonti pa lang yung dumadaan. As in, bilang na bilang. Tapos nung time na yon, mayroon pang part nung kalsada na inaasfalto. Kung maalala ko. Ito, isa pang entry point mga brother. Sa La Paz side naman to. Ah, sinara na yung kabila oh. So, marami-raming entry points. Gaya pag galing ng service road. Ang ganda naman yung akasya na yan. Nasa gitna ng bukid, di ba? Tapos merong kubo sa pagitan ng dalawang akasya na yun. Ang ganda. Picturean ko nga to. Saglit nga lang. Yun nga lang, may nagbabantay mga brother oh. That's a big ass bull. Napakasinik naman ang view talaga na to mga brother oh. Ang ganda ng backdrop niya. Makapal na ulap tapos yung Mount Arayat. Nice. Hoy, meron tayong pwedeng pahingaan dito. Puno ng ipil-ipil. <laughs> Ano, masarap sana kung meron tayong dalang inumin din dito pang merienda. Para tuloy gusto ko magtanim ng ipil-ipil sa bahay. Para meron ng silungan na konting ganto. Oo nga, no? Tanim tayo ng ipil-ipil. Napakasuabe. Dulo na to ng tulay. So again, yung tulay na yan, mahigit isang kilometro yan mga brother. Siguro mga around 1.2, mga ganyan. Lahat konektado na yan. So isipin mo na, magaling ka ng Manila, pwede kang kumonekta ng SCTEX, pwede kang pumunta na ng Subic. Dati yung biyahe na yan ay napakatagal. Kasi dadaan ka sa service road, pababa, papuntang Zambales. Mula NLEX na rin, pwede kayong kumonekta papuntang Tarlac City.
At mula Tarlac City, TPLEX na mga yun yan, papunta ng La Union. So napakaganda. Tapos ngayon naman, itong dinadaanan natin mula Tarlac papunta ng Nueva Ecija. Doon sa SLEX naman, sa South Luzon Expressway, ay meron ding dudugtong doon na papunta naman ng Quezon yun mga brother, at ang plano talaga noon ay papunta ng Bicol. So sa ngayon, ang ginagawa nila ay papuntang Quezon muna. Kung hindi pa kayo aware na meron pong extension yung ginagawang South Luzon Expressway ay hanggang sa Quezon na po yan. Hindi ko lang alam particularly sa Quezon kung saan yung last na ginagawa nila. Siguro mayroon pang mga maidadagdag pagdating ng araw. Baka nga aabot na yan hanggang Laoag, ano? Baka nga aabot na yan hanggang Cagayan. <laughs> Di ba? So sa tingin ko ganun na nga yung mangyari pagdating ng araw. Siyempre, inunti-unti muna yan. Biglang nagkaroon ng napakadaming bypass roads. Halos lahat na ng mga cities ay meron ng bypass roads. Now for some reason, etong Tarlac City ay walang pong bypass road yan, ano? Sa aking pagkakaalam lang ha, correct me if I'm wrong, dahil bago-bago lang din po ako dyan sa Tarlac City. Pero sa aking pagkakaalam ay walang bypass road. Bukod tangi. <laughs> Kasi halimbawa sa Gapan, ano, bago-bago lang din na city ang Gapan na yan sa Nueva Ecija, ay merong ginagawang bypass road dyan na kukonekta hanggang Cabanatuan, hanggang Santa Rosa actually yan. Kaso nga lang, hindi pa nila natatapos. Pero at least yun, ginagawa pa lang, di ba? Pero dito wala. At saka yung mga iba pang mga bayan din, meron ng sarili-sarili ring bypass roads yung mga yan dahil nga yung mga truck, ay siyempre mahihirapan yan kung dadaan pa sa gitna mismo ng bayan o gitna ng city. Di ba mapapansin nyo, napakadami ng bypass roads ngayon. Dati hindi naman uso-uso yan eh. <laughs> Lahat truck, halo-halo, dadaan talaga sa gitna ng city or gitna ng bayan. Kaya yung traffic congestion ay napakataas. Ito yung sinarang part, or ikukonekta itong daan na to dun sa kabila dahil may ginagawang exit or entry point dito sa part dito. So, unahan lang. Kung mapapansin nyo, choke point na to at lilihis tayo papunta dito sa kabilang lane. Ayan. Dalawa yatang ginagawa dyan, magkasunod. So yung exit natin dito sa Aliaga, mga brother, ay maaring binabantayan pa rin yan ng mga patrol or yung mga pulis na nakatalaga dyan na nagbabantay. I think tinitignan din nila yung dumadaang mga sasakyan dito kung Expressway legal ba yan o kung ano man. Hindi ko rin po sigurado kung yun nga yung dahilan kung bakit sila nandyan. Dahil kung maalala ko ay dati kasi parang may mga nagkakare-karera dyan at merong nadisgrasya dahil sa kakakarera nila ng motor. Kaya siguro nagtalaga sila ng bantay dyan para siyempre makontrol yung mga ganong activities. Nakikita ko nga may bantay dito. Ito na yung babaan bale at saka ito yung entry point na papunta dun sa SCTEX. Muntik na binangga yung Fortuner. <laughs> Diyos mio, garapon. Itong Fortuner naman kasi na to, overtake ng overtake. Gusto yata makipagbanggaan sa truck eh. Talo ka dyan, sir! Tara, tignan natin. May pumasok pa ang isa oh. Ayun na mga brother oh, yung expressway. Sana pwede na! Sundan lang natin itong naka-red na sedan. Ito yung papuntang Cabanatuan side naman. Mula dito sa Aliaga. Nakalusot tayo. Ang tanong kung meron bang entry doon sa may dulo na ito, sa may Cabanatuan side. Mahaba ba to? Oh, meron din nakamotor sa kabila oh. Yung mga nakatricycle na to, ito yung mga nagmamayari ng mga lupa rito, yung mga sinasaka. Yung mga pupunta dito. Meron naman ding mga nagpapatak-patakbo dito. I think ginagawa pa rin yata nilang karerahan to. Ay, mga nagbabike oh. May mga siklista rin dito tumatambay. Cabanatuan City exit, 2 kilometers mula rito. Ayun. Ang lapit na pala. 2 kilometro na lang. Malamang kukonekta tayo sa bypass road na ito. Diyan sa may Cabanatuan. Felipe Vergara. Or maybe not. Nakikita ko may nakaharang doon. Ang tanong, <laughs> meron bang daan?
Sharp curve yan. Ah, yun nga. Hindi naman pala malala pagka rough road eh. Pwedeng pwede to. Oh, hindi nga masama. Whoops. Pwede naman pala eh. So yan ang entry point mula dito, pansamantala, dahil yung kabilang side niyan, may kadugtong pa yan actually. Yun naman yun yung papunta ng San Jose City sa halos dulo na ng Nueva Ecija. So pagdating ng araw, ay konektado na po itong mga expressway na to. NLEX, papunta ka ng SCTEX. From SCTEX, dadaan ka dito sa CLLEX. Say, pupunta kayo ng Nueva Vizcaya. Ito na yung pangalawang tulay mga brother. Dapat dyan na tayo mag-exit papunta ron sa may Aliaga. Pero itutuloy pa natin, lalagpasan pa natin itong tulay na to hanggang sa pinakadulo. Yan, dapat dyan na tayo mag-exit sa kabila papunta doon. Pwede rin naman dito, kaso nga lang baka may makasalubong kasi tayo dyan. Pero bihibihira rin naman nadaan dito, kaya makikita at makikita ka pa rin yan kung magkasalubong man kayo. Grabe, no? <laughs> Ang lapad tapos ikaw lang nagpapatakbo ganito. Napakasarap. <laughs> Exclusive. Katulad ng mga cyclist na nakita natin doon, dito sila nagpa-practice. Dito sila nagti-training. Kasi sabi sa akin, meron pa din daw nagkakarera dito ng mga siklista at saka mga nakamotor din. So far, meron tayong nakasalubong na dalawa lang na pumunta sa baba. Siguro na curious lang din yung mga yon tinignan. May barikada. Uy, si kuya mukhang makakadaan dun, no? Akyatin niya.
What are you gonna do about it? Wala, napangiti na lang din siya. <laughs> Sayang kasi magkokonekta na mga brother. Magkokonekta na dapat. Tapos na pala lahat ng tulay. Yun na pala yung tulay na tinutukoy nilang tinatapos nila. Tapos na rin. Diyan sa may babaan papunta ng Aliaga. Sayang, no? Ang lapit na sana natin mga brother. Nilagay na barbed wire dito. So there's no way na maakyat mo to.
Dito na tayo sa kabilang side nung harang na to. At interviewin lang natin si Kuya, yung nagbabantay dito sa harang na nilagay nila, at tanungin natin kung ano ba yung dahilan kung bakit nilagay nila to at kung ano ba ang mensahe nilang gustong iparating.
Nagsimula ito noong 2017 pa. Eh ngayon ay babayaran daw kami hanggang ngayon namang 2023 na hindi pa kami binabayaran. Eh pangako ng pangako. Ngayon, pinaglalakad kami ng papeles. Eh, ako namin, meron naman na kaming papeles dahil binigyan na sa amin 50% eh. Kaya ngayon, parang dinideny tactic na lang kami dahil kasi meron na kaming papeles sa kanila eh. Ngayon, maglalakad kami nung kung ano-anong papeles na pinakukuha nila. Pagdating na naman namin, kulang na naman. O de, nanangan kami roon na ibibigay raw sa bandang huli. Eh ngayon, inabot na ng mag-aanim na taon na. Hindi binibigay yung bayad. Kaya ngayon, dito namin pinaraan yung boses namin. At ayaw kami dinggin dyan sa ng DP sa opisina.
Kaya nyo nilagay itong harang na to na lupa?
Oo, kaya namin dito inilagay yung harang na lupa para kami mapansin. Eh, hanggang ngayon naman, di kami rin pinapansin at di kami binabayaran. Kaya ngayon, patuloy pa rin namin binabantayan ito at dinadaanan ng mga motorista. At ibig namin, talagang walang makaraan. Ganon.
So ilang buwan na ho kayong nagbabantay dito sa tinambak nyong itong lupa na to?
Ano, mag-umpisa kami rito, November 29, 2022. Eh ngayon, 23 na. Hindi pa rin babayaran kami.
Oo.
Eh kung nga ba, kung bakit na ayaw nila kami bayaran. Eh, alam naman namin eh, bayad na ito eh. Sa mga kontraktor eh.
So,
Eh, hindi na kami papayag dahil kasi 50%. Kung ibinigay nila noon, alam problema eh. Eh, inabot ng 6 na taon. Eh, hindi naman na po pwede ganun. At ito pa nga ang lupa namin, kinuha nila, kami nag-aamilyar pa. Hanggang ngayon, 6 na taon na.
Sa halip na pag-anihan namin dito, hindi na namin pinag-anihan simula noong 2017.
So yung amilyar guys, kung hindi kayo familiar, yun po yung tax na kailangan nyong ibayad doon sa lupa inyo. So basically, ito sa kanila, lupa nila to, binabayaran nila, tinataksan nila to. Pero hindi nila napapakinabangan dahil nga hindi naman na pwedeng taniman ng palay ito kung ano man ang pwede nilang itanim dahil nga ginawa ng part ng kalsada.
May masyado na kaming kawawa rito. Yo, dapat na pag-anihan namin, hindi namin pinag-aanihan. Kami nagbabayad ng amilyar. Yung itinambak namin dito lupa, binayaran namin. Masyado sakripisyo na namin dito. Pero hindi kami aalis dito hanggat di bayad dito. Bumibili kami ng lupa eh. Para itambak dyan eh. Eh, kung ganun nga eh, hindi namin talaga iiwan. More or less, 100 yan.
100. Pakadami ano?
Oo, na magsasaka.
Oo.
Pero kami dito, ng barikada ng lupa na eh, meron lang kami 20 rito. Pero marami pang hindi nagsasalita. Eh, marami pa. Hindi lang sila umiimik.
So yun po yung dahilan kung bakit kayo nagtataka kung bakit merong harang dito. Ang buong akala ko rin ay ang nagharang niyan ay DPWH o kung ano man yung kontraktor nito. Ay hindi pala. So sa mga may-ari pala ng lupa na hindi nababayaran, yung nagtambak dito mismo para maharangan itong daan na to at para mai-convey nila yung mensahe nila na kailangan bayaran na 100% yung kulang nila para tanggalin din itong tambak na to para madaanan na ng motorista.
Patuloy yung pagbabantay namin din eh. Kaya kami hindi umaalis dito. At yun nga, kung maaari, ayaw namin paraanan talaga.
Ayos lang ba na ilagay ko to sa vlog ko, itong video na to?
Eh, okay lang. Eh, dahil ka kasi gusto naming mapansin eh.
At sa pamamagitan ng vlog na to mga brother, kung gusto nyong i-share itong video na to, please share para maging aware tayo kung bakit may mga hinanaing na mga magsasaka na nakunan ng parte ng kanilang lupa dito sa ginawang expressway na to. Well, maganda ang layunin ng expressway na to, pero hindi rin ibig sabihin na walang mga nasagasaan. Ito nga yung isa sa mga nasagasaan na nagsasalita na sinasabi sa atin kung ano yung dahilan kung bakit nila binarikadaan to. Yun guys, ang ating cover dito sa ginagawang Central Luzon Link Expressway. Ito ang expressway na kukonekta mula dito sa probinsya ng Tarlac sa Nueva Ecija. Please like, share, and subscribe.